Kuya, di ba ikaw yung tilapia? Yung binilhan namin? Oo, iba na ng paninda mo ngayon ah. Hindi mahal sa 200?
Meron pa naman po yung bawas.
Mayroon na naman bawas. Huwag na, hindi na ako tatawad. Eh, ayoko na sabihin niyo kung barat mga kababayan. Halika rito, lapit ka. Ayan, magkano? 200? Pwede ba 2,000 na lang?
Kayong bahala po, boss.
Ha?
Kayo pong bahala.
Mayaman ako. Ay, si ano yan ah? Di ba si tilapia to? Ito yung viral sa atin.
Tinda na naman.
Tinda na naman ah. Ihilap, buksan mo, buksan mo. Hoy, kuya! Kuya, di ba ikaw yung tilapia? Yung binilhan namin? Oo, iba na ng paninda mo ngayon ah.
Kasi po minsan, boss, yung meron po naghahanap po na ito kasi pinakaba, gusto po nila nito yung inadobo po sa gata.
Lapit ka, lapit ka, kuya. Ano ito? Di ba igat?
Opo, yung pula po.
Buhay pa?
Oo.
Buhay pa. Ay, mga kababayan, oh. Tapos ito, hito. Ay, ano?
Hindi po, yung ano po, yung kinarayaan po yan, yung mismo, yung ano tawag dyan, yung mismo pong bulig.
Buhay pa. Ha?
Bulig ba?
Dalag.
Talag.
Oo, tapos ito, yung igat.
Ito po, kasi po minsan meron po naghahanap nito na order minsan din sila pagka sakali po minsan po meron.
Oh.
Pinakanahanap po sa ano po, sa may mismo pong kawil.
Nahuli nyo rin sa ilog to.
Ito po,
Ah, kinakawil nyo rin. Oo, ang ganda, no? Lapit mo nga, kuya. Buhay pa ba yan? Hindi ba nangangagat to?
pinangangagat din naman din po yan.
Nangangagat din. Mga ilang kilo na yan?
Siguro po mga 2 kilo po yan siguro.
2 kilo na to?
I-ano niyo po.
Ah, wala.
O mga isa kalahati o mga isa triple ganun.
Oh, 1.2 lang to. No? Magkano na benta mo niyan?
Ito po, kahit po mga 200 na lang kung ano.
200 yan?
Pinakakasama po yan.
Ah, 200 lahat. Hindi mahal sa 200?
Meron pa naman po yung bawas.
Mayroon na naman bawas. Huwag na, hindi na ako tatawad. Tama na yung 200.
Kayo po.
No? Si masarap to mga kababayan, no? Mahal ito sa Japan eh.
Pinakmas masarap po yan, mahal po yan sa may ano.
Mahal ito sa Cartimar. Il.
Inado po sa gata.
Ha? Sa gata masarap.
Inado po sa gata.
Kaya lang mahirap linisin kasi madulas.
Hindi, inaano yan.
Paano mabilis linisan yan?
Kung meron kang damit na medyo ano, ginagano na lang po yan ano, para matanggal po yung mismong ano. Yung ano, ito po yung ano, yung medyo malagkit na.
Ha?
Ginaganyan lang po yan ng mismo pong damit.
Ah, ginaganyan lang. Tinatanggalan ng ano?
Ito po yung mga malagkit niya.
Ng asin.
Oo po.
Oo. Buti matagal ang buhay niya, no?
Kaya ganun.
Buhay pa eh. Anong oras niyo nahuli ito?
Ano naman yan? Kanina lang po yan, mga bandang tanghali.
Ikaw din nang huli. Oo. Paano niyo hinuhuli yan? Eh, mahirap hulihin to eh.
Kung nasan po yung kanilang pinaka mismong pinakabahay-bahay niya, pinaka yun doon po yung nilalagyan po ng mismo pong kawil ba kawil.
Ah, binibingwit.
Taga ba? Oo. Sa pagsabi po, bago pinapainom po namin yung mismo ba, ano, yung mismo bang bulate.
Oo. Matagal hulihin ba yan?
Pinakayong din naman po. Basta meron po siyang laman, kinakagat po kagad to.
Ah, kakakatin niya kaagad. Ito masarap yung ano, dalag. Kaya lang ano, eh, isang piraso. Ano, iluto natin to, Sam? Ha?
Pero matagal pa po ang mismo buhay nito.
Po?
Ano pa po yung mismo buhay nito.
Matagal ang buhay?
Oo, pagka po,
Kasi babalik pa kami ng ano eh, ng Pangasinan pabalik namin.
pagka po,
Oo, ngayon.
Di ba may kuryente yan, Dad?
Ha?
Di ba may kuryente yan?
ayun sa dagat.
Yan ba yung may kuryente? Hindi, hindi yan.
Yung wala po ito, kuryente wala po.
Sa dagat yung may kuryente?
Ah,
Pero yung sa ilog, walang kuryente?
na mismo wala po ito.
Oo. Ano yung pangalan mo pala ulit, kuya?
Kaya ano po, Toto.
Toto, oo. Kuya Toto, natandaan mo ako.
Apo.
Napanood mo yung video natin.
Apo.
Ano masasabi mo doon?
Wala naman po ako pinakamaano. Maganda naman po ang ano.
Ah, okay naman.
Apo.
Hindi nila sinabing barat ako?
Hindi <laughs> naman siguro.
Hindi naman. Ano masasabi mo?
Kailang kasi yung mga tao naman po, yung hindi naman talaga rin pare-parehas. Yung meron din talaga akong barat na meron mayaman.
Oo.
Meron naman din barat na medyo mahirap.
Pero sa totoong buhay talaga, sinong pinakabarat mamimili? Mayaman o mahirap?
Siyempre, yung mismong mayaman talaga minsan.
Ah, mayaman, yung mayaman barat.
Oo, kasi hindi naman din kasi pare-parehas siguro po.
<laughs>
Kasi minsan talaga yung ibang tao talaga pagka medyo mahirap, siyempre, kailangan din nila tipid-tipid.
Ha? Tatawad talaga.
Oo.
Oo, pagka mahirap. Ay, yung mayaman.
Depende kung hindi sila tumawad, kung tumawad, kung hindi sila tumawad,
Oo. O, sige, bilhin na namin yan. Eh, ayoko na sabihin niyo kung barat, mga kababayan. Halika rito, lapit ka. Ayan, magkano? 200? Pwede ba 2,000 na lang?
kayong bahala po, boss.
Ha?
Kayo pong bahala.
Mayaman ako. Galante ako. Oh, 200. Eh, wala bang plastic dyan?
Ay, wala po pa.
Para ano? May plastic ba tayo dyan? Mangangamoy itong sasakyan pag walang ano, paglagyan. Ha? Ikarga natin sa plastic. Ay, aalpas yan, ang liit.
Ito po.
Ha?
Ilalagay po natin ito sa may mismo po bal.
Oh. Kasya?
Mismo.
Ayun, oh.
Magkakasya po yan, boss.
Hoy! Mga kababayan, legend lang ang nakaintindi nito. Anong gagawin namin dito? <laughs>
Baka mangagat po.
Ha? Ay, makakagat pa? Ayan, dublihin pa natin. Ayun. Ay, tali mo para hindi makatakas.
Yan ba yung ano?
Ha? Ha?
Yung may shibori.
Hindi. Unagi yan sa Japan. No? Ayan mga kababayan, no? Mayroon na kaming pang-ulam. Salamat sa'yo, bro, ha?
Opo.
Ano pangalan mo ulit?
Opo, Toto.
Toto, may anak ka ba?
Opo, isa.
Isa? Taga saan ka?
Taga pabahay po.
Pabahay. O, ingat ka ha. Thank you.
Opo.
God bless.
Sige po, boss. Marami po salamat.
Okay. <laughs> Kita tayo ulit ha. Ang swerte talaga, lagi-lagi ka nagtitinda talaga isda.
Opo, marami. Pag ano po, mga araw ng linggo, pagka ano, pag po wala pong trabaho po minsan.
Oo. Ayun ang hanap buhay mo pag wala kang trabaho, mangisda.
Opo. Kaya po ang pinaka sideline ko.
Sideline mo. Ang swerte naman, nakita ka na naman namin.
Opo, pag mga araw po ng linggo. Hindi, po, kada linggo po ako nagtitinda rito.
Oo.
Sa kada linggo pag wala pong pasok. Kailangan kasi minsan din, tiyaga-tiyaga din.
Oo, sige. Salamat bro, salamat.
Sige po, marami pong salamat.
Okay. <laughs> Ayan mga kababayan, si Kuya Tuto. Siya na po yung ano, nabilhan natin ng tilapia at nag-viral. Ilan na ang views niya ngayon yon? No? Ayan, nag-viral po sa atin yan mga kababayan. Kaya God bless sa'yo. Ah? Ayan.
Sige po.
Pero sa mga hindi nakakaalam, 5,000 ang binigay ko sa kanya noon. Yung unang bili natin.
Maraming pong salamat sa inyo.
Salamat bro!
Sige po.